Hello mga sir, ito mayroon tayong isang Click 150 na namumblema sa pagpihit ng ignition switch natin. At gagawa natin ng paraan para maibsan yung problema ni sir. Tapos siyempre, pakita ko muna sa inyo kung ano yung sinasabi kong nahihirapan sa pagpihit. Sa pagpihit lang naman, walang problema sa wiring. Ayan, mapapansin nyo, lumalabas naman yung key indicator or yung logo. Na kapag once na lumabas yan, sinyalis na pwede ka nang magpihit at aandar na yan. Ayan, medyo maganit. Tapos kung mapapansin nyo rin, itong kanyang pindutan sa upuan, ayan, sumasabay. Ayan, gumagalaw. Gumagalaw siya. Kapag ka once na nakikita nyo yan sa motor ninyo, o kung sakali na kayo po ay nahirapan magpihit, ang gagawin yung diskarte dyan, kung sakaling ganito yung problema ng motor nyo. Yan. Ididiin nyo to pataas sa kayo magpipihit. Pero dapat nakalabas yung key indicator na yan. Ayan, dapat nakalabas yan. Minsan kasi ito, example natin, ayan, oh. Ayan, mahirap ibalik. Ito, nakababa na. Ayan. Ayan, oh, mahirap mag-on. Ayan. Ang technique na gagawin natin dyan, kung sakali na sa ibang lugar kayo, itaas nyo to, saka kayo pihitin. At ito nga, pinapagawa ni sir, kaya gagawa natin ng paraan yan. Turo ko sa inyo, kung sakaling ganito yung mangyari sa inyo, at least kahit kayo mga sir, kaya nyo nang gawin to. Kahit hindi nyo nadalhin sa paggawaan, kahit kayo mismo, kaya nyo nang gawin to. Tanggalin muna natin to. Tanggalin nyo yung cleaning sa harap likod. Tsaka kapag maganit, huwag na huwag nyo i-spray ng WD-40. Hindi rin papasok sa loob yan. At kung sakaling minalas-malas, ni-spray nyo ng WD-40, mabasa yung pinaka-magnetic wire nung trigger. Lalo lang masisira. Kaya wag nyo pong i-spray ng WD-40. Mas maganda, pagawa nyo na lang. Kung sakaling may mga time din na naglalak talaga to, kahit walang problema to, naglalak. Yun yung mga nadudumihan or kinakalawang yung trigger ng ignition. Matik po yun. Kailangan nyo ng ipagawa. Or kalasin. Kalasin nyo itong buo to.
Tanggalin natin yung cover sa ano. At ito, tanggalin natin ito. Sige, tanggalin mo yan. Yung tornilyo niyan, yan, gilid-gilid lang. At kung sakaling kuan, magkakalas kayo nito, napaka-importante ano. Tandaan nyo yung mga tornilyo. Diyan lang din naman kayo magkakatalo kapag first time yung ano, magkalas po niyan. Kaya dapat tatandaan nyo, no? Di kaya picturean nyo, mas maganda para hindi kayo maligaw. Sige. Tapos, ganyan. Testing natin nang wala yan. Testing natin nang wala yan. Okay, papansin nyo, ayan, oh. Smooth, smooth siya. Kaya lang din naman naggaganon dahil dito. Yan. Yung pinakabutas na yan, hindi nagsushoot dito. Pagka bumaba siya ng ganyan, tatabingin na yung butas, ito, babangga doon. Kaya kailangan mo siyang itaas ng ganun para mag-shoot at mapihit mo to. Kasi konektado to eh. Okay, pindutin natin. Ayan o. Gumagalaw din yan. Ito yung pinakalock niyan dito. Para hindi, kahit naka-off to, hindi magagalaw o hindi mabubuksan yung upuan. Yan yung trabaho niyan. Ito, tatanggalin natin yan. Ito, kahit hindi mo nagalawin to kasi makikita mo naman, smooth naman siya. Pero dahil nga, ano, issue nga ni Click 150, tatanggalin pa rin natin. Dilinisin natin yan dito. Ang trigger niyan dito, sa ilalim. Kahit hindi nyo natanggalin tong buo na to, matatanggal nyo yung last ilalim. Tanggalin nyo lang to, mga tornilyo rito hanggang sa ilalim. Tapos dito, bababa nyo lang. Kaya tanggalin natin yung ano, yung pindutan ng upuan. Papansin nyo yan, no? Ayan, kumakalog na. Kaya gagawin natin dyan, ito, huwag kayo munang basta-basta bibili nito. Kasi kung bibili kayo nito, kasama po ito dito sa pinaka susian, assembly kung tawagin natin yan. Kaya ngayon, gagawin natin, tanggalin nyo to. Ito, nakaklip lang naman to, o nakasalpak lang yan. Tapos, siyempre, tanggalin mo. Mayroong malalaglag dyan. Pinaka-importante nga tingnan nyo muna or dahan-dahanin nyo kasi may malalaglag po dyan na parang maliit na washer. Mas maganda yung kunting angat mo at makikita mo kung saan yung nakalagay yung ano niya, yung washer. Ito yung sinasabi kong washer ito. Yan, spacer. Spacer ng ano yan ito. Dito natin dito yung kinakabit yung ano, yung kable. Yan, doon kinakabit. O, dapat ganyan na yan. Tapos ang gagawin nyo dito, ito, tanggalin nyo itong pin na to. Tanggalin nyo to.
Kuha ka ng pliers, iangat mo yan. Tapos, dahan-dahan ninyo sa pag-angat yan. At dapat nakahawak kayo dito. Hawak kayo ng ganyan, o kahit dito, ganyan. At iangat nyo to. Kasi mayroong spring dito sa ilalim nito, at mayroong maliit na bulitas dyan. Yun yung hindi dapat mawala. Kasi pag nawala, eh, wala rin. Useless pa rin. Hindi pa rin gagana. Ayan o, mga balik. Okay, tanggalin mo. Ayan, tanggalan natin yung pin. Ganyan din yung posisyon. Kung ano yung pagkakatanggal nyo, ganoon pa rin. Hawakan mo. Yung ilalim. Ayan. Tabi natin. Kung ano yung pinaka-posisyon niyan, ganoon din dapat na gawin ninyo. Ayan, meron siyang ano, bulitas. Taktak mo. Ayan, laglag na. Tapos, meron niyang spring. Yung spring na yan, gagawin natin dyan. Uunatin natin. Kuha ka ng panungkit. Okay. Ayan, hatakin mo yung spring. Dapat dahan-dahan para hindi tumalsik. Katagal mo naman magkulangot. Bilisan mo. Ito yung spring niya mga sir. Sa katagalan kasi dito, mahaba dapat to. Mahaba. O di kaya, kung mayroon kayong makuha ng spring na ganito na mas mahaba ng konti, pwede. Pero ginagawa ko dyan, unatin mo, hata. Sige pa. Op. Yan, inuunat ko yan. Yan yan, oh. Ano ba, mahaba na. Tapos pag binalik mo siya dito, lalagyan mo muna ng grasa. Lagyan mo ng grasa, saka ibalik. Ayan, lagyan ng grasa yung spring. Ibalik mo dyan. Tapos gagawin nyo yun, lagyan nyo ng grasa yung ibabaw. Lagyan mo grasa ibabaw. Purpose ng paglalagay mo ng grasa, hindi ka agad masira. Tapos yung bulitas na maliit, ayun. Yan, kaya nilagyan natin ng grasa para hindi malaglag habang binabalik yung itong pindutan. Ipapatong mo lang dyan sa may spring. Okay. Ayan, tapos ibabalik nyo na. Itong kanal na to, ito, doon sa may bulitas. Gaganon nyo lang yan. Oh. Ayan, tapos ilagay mo yung pin.
Sige, ituktukan mo yan kasi kailangan mahigpit. Yan, tuktukan mo ng konti. Sige pa. Okay, sige pa, sige pa. Okay. Yan. Yan, oh, tigas na, oh. Okay, tapos balik mo na yung ano. Ito. Lagyan mo rin ng grasa to. Ito. Para hindi mag-corrosion at hindi mahirapan pag pinipindot natin. Gagawin nyo, yan, nakataob yan. Tapos ito, igagal nyo naman. Para yung washer niya hindi malaglag. Ayan na, tapos na. Tapos na tayo dito. Susunod nyo naman, yun. Yung pinaka-trigger sa ilalim, yan ang tatanggalin. Tanggalin mo na ito, para ito. Para malagyan din natin ng ano, ng kunting langis. Yung pinaka nagtutulak niya, pinaka firing niya doon sa ano, trigger. Okay, tanggalin natin yung susian. At ayan, nawalwal na nga natin yung kanyang ignition. Ito yung ating lalagyan or lilinisan. Ito yung pinaka-trigger niya mga sir. Number 1 din ito na nagiging problema ni Click 150, PCX, mga ganyan. Lahat ng keyless ito. Yan, gagawin natin ito. Lilinisan lang natin yan. Lalabas lang natin to, tapos lilinisan natin. Hindi ko na sa inyo pinakita kung paano kalasin kasi meron akong naging video na kung paano gumawa niyan. Ayan, tanggalan na natin. Ito yung pinaka-rod niya. Ito yung nagtutulak-tulak. At ito yung magnetic wire nito. Ito yung pinaka mechanism niya. At kapag ganito na yung itsura niyan, may posibilidad na to na mga ilang araw o tag-ulan, maaaring mag-lock na siya. Kasi nga madumi na. May spring yan sa ilalim na napaka-importanting huwag niyong uunatin kung ano yung pinaka ganyan niya. Huwag niyo na siyang gagalawin. Huwag niyo nang bibinatin kasi baka mapabili lang kayo ng wala sa oras. Ganito lang dapat yan. Yan. Huwag niyo na papakialaman yan. Tulad dun sa ginawa natin dun sa isa na inunat natin. Dito, hindi na. At gagawin natin, lihain nyo lang to. Baka na lihain yung 1,000. Lihain nyo to. Basta huwag nyo na i-spray ng WD-40. After nyo malinisan, o dito mag-roll kayo ng liha, yung 1,000 yung gamit natin. Yan, ginawa ko, niroll ko rito. Tapos, yan yung magiging parang pangliliha natin, panglilinis, ganyan. Iikutin nyo ng ganyan. Tapos, up and down, hanggang sa matanggal niyo yung parang corrosion niya dun sa loob. Yun yung tatanggalin natin. Huwag nyo na i-spray yan. Tapos, dun naman sa pinaka pin, ito.
Kapag hindi naman siya bumubukol-bukol, bukol, ay wala yung may bukol dito, ano? Hindi pumasok. Ayan. Pag may bukol-bukol ng konti, pwede siyang lihain ng konti, pero wag niyong lilihain ng todo. Huwag niyong tatanggalin yung pinaka kulay niya. Baka kasi hindi na umagnet. Ayan, nalinisan na natin, tapos ito na yung susunod natin. Hindi ko na pinakita kung paano ko ginaganon. Basta ganun-ganon nyo lang siya. At ito, tingnan nyo kung may bukol-bukol. Pag wala, huwag nyo nang galawin. Pasok nyo na lang. Tapos, apply nyo siya ng kahit kunting langis lang. Huwag marami. Gagawin nyo, maglagay kayo sa daliri nyo dito. Tapos yun ang pangkukuskus nyo dito. Lagay natin. Tapos apply natin ng langis. Dapat hanginan nyo to. Uihipan nyo lang ano, hangin. Dapat malinis yung kamay ninyo bago nyo pasok kasi baka may mga buhangin-buhangin yung ating daliri. Papasok natin dyan. Imbis na tumagal, saglit lang. Kahit lang inilagay nyo ng langis, kung mabuhangin naman, bali magkakaroon ng problema. Mahirapan umangat to. Yan, langis. Tapos yun yung pangpapahid lang natin. Yan, ganun lang yung ginagawa ko dito. At yung sa ano, okay, balik na natin to. Yan. Huwag nyo lagyan ng langis yan. Yung dito lang. Yan. Tapos lagyan natin yung pinakalock niya. Ito yung lock niya. Lalagyan natin ng grasa naman to. Yan, lagyan ko ng grasa para hindi rin kalawangin. Ito, ilagay ko na yung pin. Yan, dapat ganyan. Ma-bounce. Testing natin. Pindutin lang natin yung push button. Yan, habang pinipindot ko yung push button, gumagalaw to, lumulubog. Ibig sabihin, okay na siya. Smooth na to. Okay, buhay na natin. Okay, ito na. Nakasimbol ko na yung susian at ilalagay natin dito. Maya-maya, ibabalik na natin yung ito. Ito yung inunat ko yung spring. Pero yung spring dito sa pinaka-trigger, huwag nyo nang unatin yan. Okay, balik muna natin. Ayan, ibalik na natin. At titestingin naman natin. At ito natin may tornilyo. Okay, testing naman natin. Ayan, goods na goods na. Palabasin natin yung key indicator, tapos pihit tayo. Obserbahan nyo to kung kanina gumagalaw yan. Ngayon, di na siya gumagalaw. Oh.
Diba? Smooth na rin siyang ikutin. Hindi na siya mahirap ikutin. Na parang bumabangga, ito hindi na. Tapos off natin, tanggalin natin yon. Ayan, hindi siya tumutunog dahil nakamute dun sa remote. Ayan, dapat ganyan yung standard niya. Testing natin yung off 1. Okay. Tapat natin.
Bukas yata pa rin.
Ayun. May problema dito. Tanggalin mo uli. Okay, testing natin. Ayan. On. I-lock mo nga. Okay, ayan. Bumukas na. Goods na. Naipit lang doon sa pagkakaano. Ayan, hindi na siya gumagalaw.
Sabi siya ka mo. Malakas ah.
Bukas natin.
Malakas lalo.
Ayan. Okay na. Balikan natin lahat ng clearings niya. Naipit lang doon sa ano, sa pagkakatornilyo. Okay, ayan. Balik na natin yung clearings. Start naman natin. Okay, goods na.